Magandang araw po sa ating mga Bokatribs. Kung kayo po hindi pa nakasubscribe sa akin, please po naman subscribe nyo ko at uh, makiki-click nyo na rin po ang notification bell and please share po ninyo ito pong ating uh, video na ito. Okay mga Bokatribs, hindi na po natin masyadong patatagalin pa ang ating pong pag-uusapan para po naman sa araw na ito. Alam niyo po mga Bokatribs, ito pong uh, si uh, Ginoong uh, Ronald Cardema ay naglabas po ng kanyang pahayag at ang kanya pong pinatutukuyan ng kanya pong pahayag ay ito pong COMELEC, na kung saan nagbigay po siya ng ilan po sa kanyang mga pagbabanta na sinasabi po niya na kung hindi po sila maipoproklama, di umano ayon po sa kanya, ay ilalabas daw po niya ang mga baho o ang usapin po ng uh, ng uh, kinapo, na kinapapalooban po nito pong uh, COMELEC. Siyempre, sa ilalim po ng pangangasiwa nito pong uh, si uh, Chairman, COMELEC Chairman uh, Garcia. Nako mga Bokatribs, ito po ay isang matinding paghamon. Sa ngalan po ng COMELEC at sa ngalan po ng Duterte Youth uh, Council. Alam niyo mga Bokatribs, ito pong mga sinasabi pong ito nito pong si Ginoong Ronald Cardema,
Chairman George, naging abogado kita. Kapag kami hindi mo pinroclaim, sabihin ko talaga ha, alam ko lahat ng sikreto dyan sa COMELEC na ikaw mismo nagsasabi sa akin, pare. Huwag mo kaming isali dito sa mga business as usual na, oy, may lumapit, may kaso.
ito po ay hindi maganda ang magiging bunga nito. Kasi kapag ka po ito na sa kabila po ng kanyang mga panawagan sa COMELEC, nang dahil po sa kanyang tila pananakot, kasi kung atin pong pag-aaralang mabuti, eh para pong nananakot ito pong si Ronald Cardema, na kung sakali po na hindi po sila ipoproklama ng COMELEC sa, sa petsa po na ipinagkaloob niya, ay mapipilitan daw po sila di umano na isang bulat po ang mga usaping kinapapalooban po ng mga ilegalidad nito pong COMELEC.
Kapag kami hindi mo pinroclaim, sabihin ko talaga ha, alam ko lahat ng sikreto dyan sa COMELEC na ikaw mismo nagsasabi sa akin, pare.
Naku! Eh, alam niyo po mga Bokatribs, dito po sa sinabing ito ni Ginoong Ronald Cardema, eh lumalabas matagal na po niyang alam yun pong mga irregularity, yun pong mga irregularidad na yan, ha, na kanya pong sinasabi. Aba, eh mga Bokatribs, eh bakit po ngayon lamang niya isasambulat sa mga pagkakataon na siya po ay may hinihiling sa COMELEC? Sapagkat gusto po niya na ang kanya pong uh, uh, Duterte Youth Council na kanya pong kinabibilangan ay maproklama. Ho, sapagkat ayon po sa kanya, ito po ay nanalo ng mahigit dalawang milyong boto na kung saan ito po ay nakakuha po ng tatlong upuan.
Sa makatuwid, three seats po, tatlo ang kanilang congressman. Problema, hindi nga po pinahintulutan ng COMELEC sa, pang, sa pangunguna po ni uh, COMELEC Chairman George Erwin uh, Garcia na ito po ay hindi uh, nila pinahintulutang paupuin sapagkat ayon po sa COMELEC ay meron pong mga pending case pa po ito. Meron po itong mga dokumento na hindi pa po na isusumite simula pa po noong ito ay unang naupo bilang mga uh, uh, party list. Naku, eh, matinding usapin po ito at malaking paghamon po ito kay Ginoong George Erwin uh, Garcia sapagkat kapag ka po ito ay kanyang ipoproklama ng dahil po sa banta at tila po pananakot nito, aba ay lalabas po na umaamin itong COMELEC na meron po silang involvement sa anomalya na sinasabi po nito pong si Ginoong Ronald Cardema. Naku, panawagan po naman natin sa COMELEC. Oh. Ito po ngayon, nakaabang po ang mamamayan ng Pilipino, ang sambayan ng Pilipino sa magiging kilos po sa bahagi ng COMELEC. Kapag ka po ito ay inyong ipinroklama sa kabila po ng mga sinasabi nito pong si Ginoong Ronald Cardema, lalabas po punto per punto sa kaisipan po ng mamamayang Pilipino. Totoo ang sinasabi ni Ginoong Ronald Cardema. Kasi matatakot kayo eh. Kaya po ninyo ipoproklama ay dahil natakot kayo. Dahil meron pong anomalya na sinasabi ito pong uh, Duterte Youth, ha? Party list. Nako, mga Bokatribs, ha? Delikado po kayo dito. Ha? Delikado po rito itong COMELEC nito kasi nasa sa uh, naninimbang po sila ngayon. Ha? Kapag ka po yan ay kanilang ipinroklama, para na po silang umamin na talaga po sila ay may anomalyang ginagawa diyan sa COMELEC. Oh. Para na po nilang tinanggap, para na po nilang sinabi na totoo ang sinasabing lahat nito po si Ginoong Ronald Cardema. Nako, mag-isip-isip na mabuti ha. Ginoong George Garcia, mag-isip-isip na mabuti sapagkat kapag ka ito, sa kabila ng kanilang pananakot na ginagawa sa inyo na isasambulat ang inyong baho at sila ay inyong pinaupo ng dahil dyan at hindi dahil sa, sa legal na usapan, aba, yan po ay walang pinagkaiba sa direktang pag-amin na kayo po ay may involvement sa mga irregularidad na nangyayari po diyan sa COMELEC. Nako, kaya po kayo, Ginoong uh, uh, George Garcia, kung hindi po totoo ang sinasabi nito pong si Ronald Cardema, aba ay panindigan po ninyo na hindi nyo po ito ipoproklama. Sapagkat kapag ka po ito ay inyong ipinroklama sa kabila po ng sinasabi nilang mga paghamon May problema po kayo dyan, Ginoong George Garcia. Malaking pong problema niyo yan. Kanya kung hindi po totoo ang sinasabi po nito po si Ginoong Ronald Cardema, ay bakit niyo po sila ipoproklama?
Pag kami hindi mo pinroclaim, sabihin ko talaga ha, alam ko lahat ng sikreto dyan sa COMELEC na ikaw mismo nagsasabi sa akin, pare.
Ah, bakit niyo po sila ipoproklama? Bakit po ninyo sila papayagang iproklama? Kung hindi po totoo ang kanyang sinasabi at ibinibintang sa inyong pamunuan, ay bakit niyo po ipoproklama? Pero kung ito po ay inyong ipoproklama na nangangahulugang natakot kayo sa banta ni Cardema, naku po ay mag-resign na rin po kayo. Ah, mag-resign na rin po kayo at huwag na po kayong bumalik dyan po sa posisyong yan, Ginoong George Garcia. Pero, inuulit ko po, kung wala po kayong pananagutan at ang sinasabi po ni Ginoong Ronald Cardema ay hindi totoo, ay huwag niyo po iproklama. Hayaan niyo po sila. Di gawin na po nila ang gusto nilang gawin. O kung alam niyo po na kayo nasa sakatwiran, abay huwag po ninyong ipoproklama, sapagkat sa, sa sandali po na yan ay inyong iproklama, yan po ay patotoo at magpapatunay po yan ng isang usapin na kayo po ay sangkot sa irregularidad na nangyayari po diyan sa inyong tanggapan. Kaya't paalala po sa lahat po ng makakapanood ng programang ito, sama-sama po tayo kung sakaling <laughs> yan ay iproklama ni Ginoong George Garcia ng dahil sa kanyang takot at pag-aalala na masasangkot siya sa isang malaking anomalya, sa isang malaking usapin, abay sama-sama po natin na hilingin po sa kanya na siya mag-resign na. <laughs> Pero kung yan po ay hindi po niya ipoproklama at itutuloy po niya ang pakikipaglaban po dito kay Ginoong Ronald Cardema, aba, ay atin po namang susuportahan kung siya po'y naninindigan sa katotohanan. Yun po lamang, maraming salamat po sa inyong lahat mga Bokatribs. Kaya't muli po, huling salita, Ginoong George Garcia, kung walang katotohanan ang sinasabi ni Ronald Cardema laban sa iyong pamumuno, huwag mo silang iproklama. At tingnan natin kung hanggang saan makakarating ang kanilang mga layunin. Salamat po. Magandang araw po sa inyo.